What's up mga idol? Good morning po sa lahat. Ito na naman po ako nagbabalik, si John Barcelo. Bike, bike, bike! Ayan po, andito po ako ngayon sa Tarlac. Kasama ko yung aking mga pamangkin. Ayan oh. Mga bikers na po yan sila. Ayan, napagkasunduan namin na akit ang Baguio. Bike, bike, bike pa more! Alright, tara mga idol, samahan nyo kami. Let's go! Ayan po, papalabas na kami ng barangay Nagsirialan dito sa Camiling, Tarlac. Mabuti na lang, walang ulan.
Hangin na lang.
Hangin-hangin lang. Ayan, daming manok oh.
Buti nga dito, manok lang nakikita mo sa barangay, ibang barangay, makita mo tumatawid, babira mo.
Huh? Na, may bibi oh.
Tumatawid-tawid lang na gano'n.
Ah! <laughs> Ayan po yung pamangkin ko, naka road bike. Yung dalawang pamangkin ko naka road bike. Tapos yung isa, naka mountain bike. Dahan-dahan, madulas.
Ngayon lang yan, mamaya yan, wala nang tubig-tubig yan.
Anong sabi ni ano, yung misis mo?
Akala ko, monasteryo lang kayo.
<laughs> Ba't hindi nagbaktol?
Oo, nagmamaktol. Binigyan ko nga 800 eh, para lang payagan ako eh.
Ano sabi mo? Wala nang makikita sa monasteryo.
Oo, ano gagawin ko doon? Sabi ko sa monasteryo, trainingan lang yung mga nagbabike, anong ano doon, wala. Pagkarating mo, uwi ka na, wala lang.
<laughs> Oo.
Sabi ko, wala ka na pala. May maganda doon sa mga ita sa Baag, nakabaliktad na barko. Pero pangit pumunta doon ng hangin. Ang tarik din ang ahon doon. Ang litukod ako doon eh. Ang kunat!
Ayan po, ang dawin na kami sa Moncada, Tarlac. Ito yung pinakamamaw sa amin sa lahat, oh. Si Mark. Ang daming baka rito. Mo! Ayan sila, oh, nag-harvest ng sita, ng ano, sitaw. Sitaw ba yan? Mina pala ng baka rito, no? Mina.
Oo.
Ayan po ang bukid dito sa Tarlac.
Kawawa ang naka-rigid fork.
Ayan po, binabagtas namin ang kahabaan ng Tarlac. Ito yung mga nakasabayan namin. Maglulusong daw sila. Ingat, ingat kayo mga idol. Ito yung pinakamamaw sa amin.
We, di nga. Sana all.
Luzon pala yun eh. North Luzon pala. Hindi, kahapon lang.
Mga malalakas yun.
Ayan po si Choco, yung aking pamangkin, napakalakas na pala.
Mahina lang po.
<laughs> Ito si PC oh. Yung aking
Baka naman, pang lang.
pamangkin na pogi. Laspag na ako. Grabe ang haba ng Tarlac. Yuhu! Andito na kami sa boundary ng Pangasinan at La Union. <coughs> Ito na po yung mahabang tulay dito sa La Union. Oho!
Welcome, La Union! Yehey! Simula na kaming aahon dito sa Baguio. Malapit na kami po, malapit na po kami sa Benguet. Benguet yan. Ayan po, basang-basa na kami. Rain or shine. Welcome, Benguet Province.
A few moments later.
Pag-ikot.
Ayun o, motel. Oh.
Sakit na ng ano ko. Hindi. Sakong.
2 hours later.
Ayan po, dito na kami sa Baguio. Kami basang-basa na. Dito kami sa Baguio, binabagyo pa. Ayan, ginaw na ginaw na kami. Kami maghahanap ng matutulugan. Oh, saan ba pupunta? Sige.
Ay, mga basang sisiw na kami. Lamig. I-bike na natin.
Wag.
Kaso pag magbabike, ang lamig eh, no?
Oo.
Sobrang lamig dito pala sa Baguio. Akala namin mainit. Ayan, lakad-lakad lang muna kami habang naghahanap ng matutuluyan.